Water signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Happy weekend sa'yo, water signs! Tignan natin. Kung di pa po kayo nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, makikita nyo po yung link sa description box below, Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan natin. Okay, we have hibernation and regeneration. So marami sa inyo need nyong magpahinga. So lagi ba kayong puyat ngayon? Lagi kayong puyat these days? Water sign, so alagaan nyo yung health ninyo dito. Need nyo pong mag-cleansing or kung nafe-feel ninyo na parang ang bigat-bigat ng pakiramdam ninyo, water signs is mag-cleansing kayo. Salt water bath, yun po yung gawin ninyo. Pero more especially yung iba sa inyo, need nyo talagang magpahinga, need ninyong matulog. Iba pa rin talaga yung tulog, so matulog kayo. Ayan, if you find konting oras, pahinga. Sulitin ninyo. Ayan, sulitin ninyo yung, baka yung iba sa inyo off ninyo ngayon, kaya tanghali na kayo gigising. Tignan po natin ano pa ang mensahe para sa'yo. Ano pa po ang paparating spirit guide for water signs? Ano po ang paparating kay water signs ngayong araw na ito, spirit guide? Ano po ang paparating kay water signs? Ano po ang paparating kay water signs, spirit guide ngayong araw na ito? Tignan natin, spirit guide. Ano po ang paparating? We have mischief. So, may makulit dito. Pwedeng yung iba sa inyo medyo maaabala yung tulog ninyo. Ayan. We have creation. Merong magyayaya sa'yo ditong lumabas. Ayan. Meron din dito pwedeng chichikahin ka ngayong araw na ito. Water signs, we have the seeker. So, yung taong to parang ano, lagi siyang naghahanap ng time, okay? Kung kailan ka available. So, pwedeng ito ay person mo, I mean, boyfriend mo, girlfriend mo, or kaibigan. Ayan. So, parang meron siyang gustong sabihin sa'yo. Ayan. Mukhang basta may mangungulit sa'yo dito ngayong araw. Tignan po natin ano pa ang mensahe for you. Love message natin. Spirit guide, ano po ang love message natin for water signs? Love message from the universe. You may not always understand why certain things happen. However, there is always a higher purpose to the events in your life. Through turmoil, a blessing will soon be revealed. So, meron pong nangyayaring hindi maganda sa life ninyo ngayon. Water sign, some of you parang, para bang ano, yung faith ninyo, nagkukulang, okay? Kasi nga, syempre, hindi nyo gusto yung mga nangyayari. Pero sinasabi sa inyo dito ni universe na meron po yang magandang maidudulot sa inyo. Or meron yang, ano, parang sabihin natin, may After rain, 'di ba? May rainbow, parang ganyan. May blessing na paparating para sa inyo. Tignan natin. So parang, alam mo yung akala mo kapos ka, pero may biglang darating na blessings, ganyan. Tignan natin. Spirit guide, ano pa po ang mensahe natin for water signs? We have in balance. Ayan. So, balansehin nyo lang talaga. Ayan, wag din kayong sobra-sobrang magtrabaho dito kasi baka naman magkasakit kayo. Water signs. So, dapat ano lang, balance lang lahat ng nangyayari sa life natin. There's good, there's bad, there's positive, there's negative. <laughs> Hindi ba? Magtatrabaho pero magpapahinga din. Tingnan natin. Spirit guide, ano pa po ang mensahe natin for water signs? Water signs, tignan natin. Water signs, Cancer, Pisces, and Scorpio. Cancer, Pisces, and Scorpio. Let's see. Pagdating sa trabaho, Spirit Guide, we have Knight of Winter. So, ikaw to. Yung iba nga po talaga sa inyo, parang action kayo ng action dito pagdating sa inyong trabaho. Ayan o. Ang bilis-bilis nyong kumilos, water signs ngayon. Parang alam mo yun, naghahabol kayo ng oras. Ayan, tignan natin ano naman yung tingin sa'yo ng mga katrabaho mo. Ayan. So, ang tingin nila sa'yo ay lagi ka nag-iisip. Yung iba sa inyo parang feeling nila, ano ba, parang nasa ibang planeta ka. Water sign, siguro madalas kang natutulala ngayong araw na to, kaya yan yung naisip nila. Pero more on, siguro natutulala ka, pero may pinag-iisipan ka kasi dito. Pero kasi yan yung nakikita nila sa'yo. Ayan, parang lagi kang nag-iisip. Yung iba nga sa inyo dito, parang sinasabi nila, lagi kang nandiya-judge. Parang alam mo yung mga titig mo. <laughs> Water signs, ayan. Tignan natin. Siguro kasi parang pag na, ano ba, pag nag-iisip ka, ayan, pag nag-i-imagine ka, pwedeng meron kang natititigan na isang katrabaho mo. So, akala niya, tinititigan mo talaga siya or binabantayan mo yung mga kilos niya. Tignan natin pagdating naman po sa negosyo. Pagdating sa negosyo, we have Queen of Spring or Queen of Wands. So, ayan po, sobrang ano ba, maano kasi kayo, water signs, masalita kayo pagdating sa mga kliyente ninyo, sa mga customers ninyo. So, pwedeng kinikwentuhan nyo sila, ganyan. Alam mo yun, parang kinukuha mo talaga yung loob nila. King of Spring, ayan po. Meron dito, pwede kasing partnership to pagdating sa ano, sa negosyo. So, pwedeng kayo to ng asawa mo, ng boyfriend mo, ng girlfriend mo.
Death card. Okay. So, meron kayong pag-uusapan dito. Ayan. Pagdating dito sa inyong negosyo. Pwede rin na meron kayong bibitawan dito or meron kayong gagawin pa. Some of you kasi pwedeng magba-branch out yung iba sa inyo dito. Kasi we have creation, no? Or pwedeng meron kayong pag-uusapan, ano ba yung idadagdag ninyo na product pagdating dito sa inyong negosyo. So, ayan, parang magkakasundo kayo dito. Magme-meet kayo halfway ng person mo or ng kasosyo mo dito sa negosyo, water signs. Oh, maganda yung energy na to kasi nagbibigayan kayo. Tignan natin kung ano pa yung mensahe. Tsaka ano, marami dito hands-on talaga kayo pagdating sa inyong negosyo. Check natin pagdating sa money. Pagdating sa money, we have the World. We have Seven of Spring. Ayan po. So, medyo umiiwas yung iba sa inyo dito sa temptations. Pwedeng may tumatanggi dito pag may nagyayaya ng inuman, may nagyayayang mag-party-party. So, tumatanggi muna. Ayan o, nasasabi mo talaga sa kanila yung dapat mong sabihin. Natututo kang tumanggi dito, water signs, which is good. Kasi, 'di ba, kung alam mo naman na wala kang mapupulot doon or hindi ka magbe-benefit doon, mapapagod ka lang, 'di ba? E di itulog mo na lang kasi yun yung kailangan ng karamihan sa inyo. Ayan. Pero syempre, wag nyo din namang i-neglect yung social life ninyo. Mahalaga din naman yun, lalo na yung iba sa inyo kung may business talaga kayo. So, ayan. O basta more on umiiwas yung iba sa inyo dito sa temptations, nagtitipid. Ayan. Check natin. Ano pa po spirit guide? Pagdating naman sa love life, we have Herald of Spring. Pwedeng may bibisita sa bahay ngayong araw na ito. Ayan po. Meron din ako nakikita dito kung hindi nyo po kasama yung anak ninyo or some of you single mother kayo or single father kayo. So, it's either kayo yung susundo sa anak ninyo, water signs, or ayan, or may susundo sa anak nyo. Ayan. Herald of Summer. Mukhang meron dito manliligaw yung iba sa inyo, water signs. Or meron kayong nililigawan. Ten of Winter. Naguguluhan yung iba sa inyo. Ayan, Ten of Winter. So, parang napapagod kayo dito. Okay. So, parang nakakapagod yung energy ba? Kasi hindi ko alam kung ano. Meron kasing dalawang tao dito, oh. Actually, mas bata sa'yo, water signs. Pwedeng meron kang dalawang tao dito na pinamimilian. Either, ano man yung relation, ano man yung gender mo. So, ayun, oh, may dalawang tao kasi na lumalabas dito. So, pwedeng nahihirapan ka, hindi mo alam kung sino ba yung pipiliin mo. For some of you, pwede na wala kang pinipili sa kanila kasi natatakot ka na mawala sila sa life mo.
Sabi nga dito ni Universe, ayan o, through turmoil, a blessing will soon be revealed. So, pwedeng meron kang kakaharapin na isang problema, water signs. Tapos, makikita mo talaga dito kung sino man tong taong to na talagang magtsatsaga sa'yo. Yung tipong hindi ka talaga iiwan. Ayan po. So, meron kayong mararanasan na ganong <laughs> sitwasyon sa life ninyo. Tignan natin kung ano pa po ang mensahe natin, Spirit Guide, kay water signs. We have Joker. Okay, may endings talaga dito. Some of you need nyong mamili kung merong dalawang tao dito na involved sa life ninyo. And meron din ako nakikita dito. Hindi ko alam kung mga anak nyo ba to, water signs. Pwedeng sa pag-aaral din to. Ayan, meron dito makakakuha ng scholarship. Tapos meron yung isa, hindi ko alam kung merong hihinto dito sa pag-aaral. So parang nag-iisip. Ayan, meron kasi yung isa dito, mapi-feel na trinaydor, na benetray siya. It's either pwedeng anak mo to, water signs, pwede rin naman na kung manliligaw mo to, or nililigawan mo to, o yung dalawang tao na to. So we have Joker. Ayan, so meron nga dito, hindi talaga kayo makapag-decide. So, ito po yung iyong lucky number, number 14, 1, 4. Maraming maraming salamat po, water signs, and see you again on my next video. Bye-bye, and more blessings to come.